Inakusahan ang Russia na gumamit umano ng mga nakakakilabot na armas laban sa mga Ukrainian sa Kharkiv. Pinaniniwalaan na gumamit umano ang Russia ng mga cluster bombs. Ang nasabing bomba ay mabilis umanong kumakalat sa isang malawak na lugar bago sumabog at naiulat na ipinagbabawal ito ng mahigit sa 100 na bansa. Si Jack Detsch, isang national security correspondent, ay nag-tweet at sinabi niya na nagsimula na ang Russia na magbagsak ng isang bagong uri ng parachute bomb sa pangalawang pinakamalaking syudad sa Ukraine. Sinabi niya na mga bomba ay parang mga cluster shells na may mga individual na submunition at sa tingin niya na mga ito ay mayroong mga lumang heat tracking sensor o di kaya'y walang guidance system. Dahil sa malawakang pinsala na naidudulot nito, maraming mga bansa ang bumabatikos sa paggamit ng mga cluster munitions. Matindi rin umano ang banta na dala nito sa mga sibilyan sa panahon ng digmaan. Ang 2008 Convention on Cluster Munitions na kung saan mahigit 100 mga bansa ang sumali ay nagbabawal sa paggamit, paggawa, paglilipat at pag-iimbak ng mga nasabing armas. Ngunit ang Russia at Ukraine ay parehong nagtataglay ng mga cluster munitions at ang dalawang bansa ay hindi rin sumali sa 2008 Convention. Gumamit ang Russia ng mga cluster bomb sa Syria at Ukraine noong 2014 nang sakupin nito ang Crimea. Samantala, ang Kharkiv, ang pangalawang pinakamalaking syudad ng Ukraine, ay dumanas ng matinding pag-atake mula pa noong unang bahagi ng Marso. Ang press service para sa Kharkiv City Council ay nagpost sa Telegram at sinabi na ang Russia ay binomba ang kanilang syudad sa loob ng isang buwan at kalahati at sa huling 2 araw gumamit ang Moscow ng mga grad systems, landmines at shells. Gumamit rin umano ang Russia ng isang bagong uri ng bomba. Naniniwala ang mga eksperto na ang Moscow ay gumamit ng mga parachute bombs. Nanawagan din ang City Council na huwag lumapit sa mga bomba at agad ipaalam sa mga otoridad.
Ang mayor ng Kharkiv na si Igor Terekhov ay hinimok ang mga residente na manatili sa mga bomb shelters at mga subway stations, lalo na sa gabi. Inihayag din niya na umabot na sa mahigit 1,700 mga residential building sa syudad ang nawasak mula nang magsimula ang pagsalakay. Noong mga nakaraang araw, sinabi ng mga nakasaksi na nakita nila ang mga parachute bombs sa loob ng kanilang syudad at hindi bababa sa 7 mga pribadong bahay ang nawasak sa ginawang pag-atake ng Russia. Noong Sabado ng umaga, iniulat ng mga otoridad ng Kharkiv Region na araw-araw 50 mga bomba ang binabagsak ng Russian military sa nasabing syudad. Samantala, binalaan naman ng isang Russian na politiko ang Finland na mahaharap umano ito sa isang matinding destruksyon at pagkasira kung ipipilit ng bansa na sumali sa North Atlantic Treaty Organization o NATO. Ang ginawang pagsalakay ng Russian military sa Ukraine na kung saan sinasabi ng Kremlin na isang defense measure laban sa mga ginagawang aktibidad ng NATO sa Kiev ay nagdulot ng pagkabahala sa mga bansa tulad ng Finland at Sweden at pinag-iisipan na umano nila na sumali sa nasabing security alliance. Ipinapakita ng mga opinion polls sa Finland na mga mamamayan ng nasabing Nordic na bansa ay pinapabora na ngayon ang pagsali sa Transatlantic Pact. Sinabi ng Foreign Minister ng Finland na si Pekka Haavisto sa mga reporters pagkatapos niyang dumalo sa isang pagpupulong ng NATO sa Brussels na dumating na umano ang panahon na kailangan nilang sumali sa isang security cooperation. Noong mga nakaraang araw, sinabi ng tagapagsalita ng Kremlin na si Dmitry Peskov na balak i-rebalance ng Russia ang sitwasyon at handa rin umano itong magsagawa ng aksyon kung magdidesisyon ang Finland at Sweden na sumali sa NATO. Si Vladimir Dzhabarov, isang Russian senator magmula pa noong 2009, ay nagbabala ng binabalak na pagsali ng Finland sa NATO ay isang kakilakilabot na trahedya dahil ang bansa ay magiging target na ng Russia. Idinagdag din niya na ang naturang hakbang ay tiyak na masisiguro ang destruksyon ng Finland. Sinabi niya na kung gagawin ito ng gobyerno ng Finland, ito ay isang estratehikong pagkakamali. Ang Finland na matagumpay na umuunlad sa mga nagdaang taon dahil sa pagkakaroon ng malapit na kalakalan at pang-ekonomiyang ugnayan sa Russia ay magiging isang target. Sa pagsasalita noong mga nakaraang araw, binanggit ni Haavisto ang paparating na NATO Summit sa Hunyo at sinabi niya na dapat linawin ng Finland ang kanilang posisyon sa binabalak nitong aplikasyon sa NATO.
Ito ay sumasalamin sa damdamin ni Finnish Prime Minister Sanna Marin na nagsabi na ang pagpili na sumali sa NATO o hindi magsumite ng aplikasyon sa nasabing alyansa ay parehong mga desisyon na may mga konsekwensya. Ang mabuting ugnayan sa pagitan ng Finland at Russia ay mahirap na umanong ayusin matapos ang ginawang pagsalakay ng Moscow sa Ukraine at ayon sa mga eksperto na aabutin ito ng maraming taon bago maibalik ang kumpiyansa ng Finland sa Kremlin.